Ayan, una sa taas para yung dumi, pababa ng pababa. Uh, pag marumi na, uh, banlawan lang natin doon sa may sabon. Sa ano, ayan yung bandang harapan. Oh. Basta nakasara kasi uh, alam naman natin dito charging port. Tandaan niya sa mga smooth surfaces, pwede tayong mag-sponge, basahan. Sa mga pangsulok-sulok, ayan, lalo na yan, medyo dumi. Dampi-dampi lang. Ayan, mas okay. Parang nananalamin na yan, no? Kintab. Sa mga beginner po na gustong matuto, ayan po yung mga step-by-step process. So, so yun, ito nga pala yung motor ng kapatid ko at first time niya pong lilinisan yan. So yung, yung unang naglinis, ako pa.
Flashback. End of flashback.
So ngayon, turuan natin siya paano maglinis, ano yung mga dapat tandaan. Pero bago yon, yung mga dapat natin i-check bago tayo maglinis, kung one two five yung inyong mga motor, i-lock nyo tong susian para hindi mapasukan. Yung sa kanya ngayon, medyo naglalag na, hindi na agad nagsasara itong parang pin dito. Kaya naman, ano, isprayan natin ng W D forty. Yung unang step natin is babanlawan muna natin ng tubig ng buo. So kanina nabanlawan niya na, kaya medyo natanggal na yung mga alikabok, mga dumi, mga buhangin. So ngayon, next step naman niya is sasabunan niya ng ano, sabon na, ano yung sabon mo? Joy. So Joy yung sabon niya. Tsaka hindi dapat detergent kasi baka kumupas yung mga fairings niya. So ah, pag nagsasabon, mauna sa taas.
Dito una.
So ayan po, sa, ayan po siya, shout out. Ayan, una sa taas para yung dumi, pababa ng pababa. Kumbaga parang sa bahay, naglilinis mula kisame papunta sa flooring. So ayan, sabon-sabunin nyo lang. Tapos kung medyo maalikabok, madumi, mabuhangin talaga siya, banlawan nyo munang maigi. So ito pala yung, yung ginagawa natin is tabo wash. Kumbaga wala tayong ano, pressure water or pressure spray or pressure hose. Kaya ito, tabo-tabo wash lang to. So yan, mas okay mabula. So dinagdagan niya ng Joy yung kanyang uh, timba. So yung goods dito, pag ano, timba wash or tabo wash, uh, mababanlawan mo na maigi yung pinangpupunas mo. Halimbawa yan, uh, sinasabunan mo siya. So pag medyo marumi na yung nakuha, babanlawan niya ulit doon. So dagdagan nyo lang ng tubig. Ayan. Fairings, kailangan maingat lang, mahagod. By the way, yung gamit niya is sponge para hindi masyadong maano sa fairings, uh, magasgasan yung mga fairings. Pwede rin naman yung mga basahan, fiber cloth, ganun. Pero yun, sponge, maganda rin kasi masisiksik niya yung mga dumi tsaka yung hulma ng mga fairings natin. Ayan, talagang mahuhugi siya or mashe-shape siya. Kaya naman, goods na goods panghagod.
Hindi na maglulus to.
Hindi, hindi yan. So yung sticker, hindi pa pinalitan, pero kung sakali man, kung papalitan, hindi naman mawawala yung warranty. Pero siguro patagalin muna ng mga ilang buwan para kahit papaano ma-appreciate natin yung stock na decals. Tsaka also maganda naman yung stock na decals ng ano na to, version na to eh. Ayan, sabon na sabon na. Maganda rin yung red at tsaka black. Red dito, tas black sa ilalim. Parang matte, tas yung gulong niya brown.
Nung nakuha natin, may nilabas ulit yung Wheeltek. May ganun.
Ah, meron ulit.
Mm, may, may kumuha eh.
Ah, sabi lang ata nila, konti stock eh.
Hindi, yung etong puti.
Up, saan ka na? Diyan.
Pwede na dito.
Bago ka bumaba, dito, dito, sa likod. Kasi dyan medyo marumi na. So, from taas dapat, from malinis. Dito, dito sa upuan, yan. Tapos itong brush, ito yung pinaglumaan ko dati. Pwede ito sa mga makina. So yan, papagamit natin mamaya sa mga sulok-sulok. Pero sa mga fairings, okay na sponge or fiber cloth para hindi masugatin yung mga fairings. So yan, uh, pag marumi na, uh, banlawan lang natin doon sa may sabon para matanggal yung mga alikabok. Yan, basta lahat ng sulok-sulok. So yan, sa side fairing, side body fairings, hanggang sa likod. So yan, basta ito, ito pa yung sakop ng mga lilinisan natin gamit yung sponge or basahan. Ayan, lalo na puting-puti yung kanyang unit, so kitang-kita talaga yung dumi. Ano to? Ayan, kaya naman mas okay na nililinisan talaga yan. Sa ano, ayan yung bandang harapan, oo. So yun dito, inaalala niya kung pwede daw mabasa. Basta nakasara kasi uh, alam naman natin dito charging port. Nakasara naman yan at also sara na rin natin yung dito para pag nabasa to, aagos lang yung tubig dito sa gilid. So safe naman yan. Pwede mo punasan yan. Ayan, so yung mga inaalala nyo mababasa, minsan di naman mababasa talaga kasi safe naman siya. Lalo na yung sa baterya. Yun dun yung battery. Di naman mababasa yun.
Saan yan? Conversion. Maganda niyan pag magpapalit ng sticker. Pwede. Kasi, hindi ma...
Wala naman sa makina yun. Siguro ng mga ilang buwan, mga four months siguro.
Pag
Yung papel, pag nakuha mo na yung papel.
and white lang.
Ah, papalitan mo sticker talaga.
Hindi, tin- tumitingin pa nga ako sa, ano eh, sa TikTok, mga nauso.
Ah.
Black and white.
Ano yan?
So ayan, tapos na siya dito banda sa taas. Dito na siya banda sa may air filter tsaka sa C V T. So yun pa rin yung gamit niya, uh, sponge. So tandaan niya sa mga smooth surfaces, pwede tayong mag-sponge, basahan. Huwag tayong gagamit ng brush kahit yung mga escoba kasi magagasgasan yung mga yan. So ayan, tamang-tama lang yung ginagamit natin na sponge kasi naaabot niya yung ibang parts. Pero mamaya, gamitin natin to sa mga hindi naaabot na parts para talaga yung kasulok-sulukan ng motor is malilinis po niya. Yan yung fender, nalinis na rin. Yung medyo marumi lang naman talaga dyan, tsaka hectic linisin. Itong ilalim, yung mga ila-ilalim na yan, maganda kung pressure water talaga yan eh. Tsaka yung banda doon, tsaka yung dito sa araro. Yan yung pinaka-hectic linisin kasi dyan naiipon yung dumi, lalo na dito sa ilalim ng fender na to, yan oh. Yung dumi oh, diba? Pero ayan sa labas, goods lang ganyan. Dito naman sa kabilang side, yung underside fairings, ayan medyo marumi din dyan. Tapos pwede na rin nating isabay, isa may muffler sa tambutso. So smooth surface din naman. Tapos dito sa may radiator cover, ano, medyo marumi dyan. Wala pang talsik ng aspalto. Pag ano, basa yung aspalto, huwag kang dadaan kasi magkaka baltik, oo, baltik-baltik yung sa akin ganun eh.
Tal.
Pag basa yung aspalto. Ayan dito medyo marumi. Pati ito yan.
Okay,
So yan, dito naman tayo sa may bandang araro. Medyo marumi din kasi. Ah, sige.
Diba?
Ah, yan. Marumi yan dyan. Pero okay, banlawan kung sakaling sobrang dumi. Yan, bandang araro. Yung talamsik kasi ng tubig, minsan dyan napupunta. So, lagi marumi.
Yung mahirap dito.
Ah, oo, dyan sa ilalim na. Ayan, konti pa nga lang yan. Ayan, pero pwede naman punasan.
Nadudumihan yung
Ayan, yun yung laging marumi eh. Tsaka dito, ayan oh. Yan yung laging marumi.
pwede naman.
Oh, pwede naman punasan. Ayan, tapos sinunod na niya yung ating mags. Ayan, medyo hindi halata yung dumi pag ano, itim yung mags. Di tulad kay Scarlett natin, kulay puti. Kitang-kita yung dumi. Dito hindi naman masyado. Ayan, pwedeng sponge pa rin yung panglinis natin or basahan. Ang importante, yung sponge na ginamit natin, kung isa lang yung sponge na gagamitin natin. From taas tayo mag-umpisa para yung dumi, hindi niya mahakot or hindi natin maipupunas dito. So ayan, dito na tayo sa last part, dito sa pinakamarumi. Kaya ayan, paikutan lang natin, tapos tanggalin lang natin mga dumi, alikabok, buhangin. So dito naman sa kabila, makikita natin yung caliper, yung rotor disc. Ayan, pwede natin, pwede rin natin punasan, pero kung hindi abot yan, minsan kasi nasisiksik dyan yung dumi. Pwede tayong gumamit ng brush. So ito yung brush. Ano, pwede mong gamitin ito halimbawa yan. O, diba? Sa mga pangsulok-sulok, ayan, lalo na yan, medyo dumihin. Pero sa kanya, hindi pa naman masyadong dumihin, kaya hindi naman masyadong lilinisin. Kumbaga papagpagan lang ng konti.
Ay, may nabibili naman na ganyan sa TikTok shop. Set siya, apat na siya.
Ay, bawal pala yun. Hmm.
Tsaka medyo mura na lang siya. Diba? Pang sulok-sulok.
Bawal yan dito, dito.
Oh, wag, yung ganitong brush, bawal siya dito, tinatanong niya. Kasi magagasgasan. Kung sakali malikabok to, basahan talaga or banlaw muna. Tapos dito naman sa gulong, kung sakaling napuno ng putik yung inyong mga gulong, dito pwede na kayong gumamit ng scuba. Pero sa case niya kasi, ah, hindi naman nalagyan ng mga putik-putik to. Hindi naman nadaan sa putik. Pero last time, maputik yan, nilinis ko ng scuba. Pero ngayon, goods naman. Pero kung ganun yung case nga, scuba yung gamitin nyo para tanggal talaga yung dumi sa gulong, papaikutan nyo. Kaya nga, pag ganun, ah, coffee break daw siya. Yung pampakintab, pag natuyo na yon, so papatuyuin mo, tas pupunasan mo. Yung gamit mo nun, microfiber ulit, o kaya sponge. So yan, dito naman tayo sa rear, rear wheel or likod na gulong. And pwede rin tayong gumamit ng brush dyan sa mga gear set natin mamaya.
Pwede to?
Oo. Hindi, ayan, oh, dyan, pwede dyan. Ayan, lipat tayo dito. Ayan, hindi naman masyado, nalinis ko na yan kasi nung ano eh, nung huli eh. Ay, mga sulok-sulok dyan. Tapos ito, ito, dapat hindi nakalabas to. Ayan, ano na yan, kasi dyan pumapasok yung tubig. Ayan, i-check nyo sa inyo kasi kung nakalabas yan, pag binaha, mapapasukan ng tubig yung gear set nyo. So, check nyo to pag naglilinis or uh, kada week or kada month para make sure nyo hindi masira yung motor nyo. Ha?
Safe na yan. Hindi na nakalabas.
Oh, ayan, napasok na. Hindi. Minsan kasi yung iba galing sa kasa, nakalabas to. Pero ito, safe naman. Pero minsan, lumalabas pag naalog.
I- Inayos mo?
Hindi. Oh, nakapasok lang talaga.
Ah, sila lang.
Safe yan. Ito yan, pag may laman yan, na gano, sobra yung langis ng motor mo. Pero wala naman laman eh.
Tapos, pwede na siyang i-alis naman.
Oh, pwede, pwede mong i-drain. Pero pag laging may laman yan, tawag dito, may ano, sobra yung langis mo sa makina.
Sponge, sponge. Brush mo.
Oo, oh, pwede yan. Kahit punas, pwede yan.
Ganyan.
Oh, paano siya, ano yun?
Linisin yun dyan.
Oo, kasi may, kunyari ako may, nahihirapan ako. Sulok-sulok.
Ah, maganda nga dyan ano eh, pressure water talaga. Pero ayan, punas-punas. So dito sa ilalim ng fender, ayan, pwede rin kayo gumamit ng brush kasi me-, medyo hectic dyan, marumi, tsaka malikabok. So ayan, mas okay brush, wag basahan. So yun dito, wag niyong tatanggalin to kasi parang engine cover to para yung talamsik is hindi pumupunta doon sa likod. Pero pwede mo yung bilan ng ano, tar hugger. Yung dito, yung kumuha sa akin dati. two fifty lang ata yun. Para kahit papano, hindi masyadong maraming talamsik.
Meron ka ba?
Meron sa TikTok shop.
Hindi, yung sa'yo, yung motor mo.
Ah, wala na eh. Isa dati ko meron. Ito lang naman yung medyo mahirap linisin kasi mahirap maabot yung mga dumi.
Ito na. Ay, last part.
Ayan, nalinis na halos. Ayan, sa footboard naman, kung medyo, ah, maputik, marumi, pwede rin kayo gumamit ng brush.
Pwede ba ng sponge na?
Pwede rin naman kung medyo malinis-linis. Pero kung may putik-putik, kasi ano yan eh, parang sumisingit yung dumi dito pag maputik yung paa mo. Ayan, katulad niya, no?
Hindi, last part na rin naman eh.
Dumi-dumi. Oo, bagay.
Ano?
Ayan, last part dito na siya sa footboard. Ayan, dito pwede mo rin bil-, bilan ng ano, matting. Para kung sakali. Yung parang goma. Yung papatong mo. Yan, sana lang yun, may isang daan nun eh.
Hindi.
Yung plain lang.
Hindi nadudulas.
Hindi.
Parang naalis yun eh. Yung dati alam ko meron.
Oo, naalis. Pero sa one sixty kasi nakapix yun eh. Pero dito pinapatong lang. Di naman matatanggal agad yun hanggat di tinatanggal eh. Kaya bumibili ako yung pangit lang kasi para hindi nakawin. Walang tornilyuan yun eh.
Ah, pwede nilang agad.
Oo, mananakaw. Yung binibili, binibili ko yung plain lang na black. Ayan, after niya magsabon, ayan, banlaw na siya. So, tabo wash tayo. Kaya, ayan, tabo-tabo lang muna. So, umpisa natin, ano, i-, itugtog. Ano, umpisa natin ibuhos sa taas para yung dumi. Ayun, bababa din, pupunta sa baba. Ayan, tapos gentle lang din. Huwag natin yung bibiglain na parang, parang ipupukpok na sa motor. So, ganyan lang. Tapos medyo kamayin-kamay natin para yung mga sabon, mga tirang alikabok, medyo mawala siya.
Dito na niya, no?
Dito, technique dito sa may fender tsaka dito. Kung tabo wash gagamitin nyo, kung pressure water kasi mabilis lang eh. Gaganyan nyo. Ayan, gaganyan. Tapos dito naman sa may makina, ayan, para yung tubig pumasok. Kasi kung bubuhos nyo lang ganyan, mahirapan kayo. So ganyan-ganyan nyo. Hindi naman masyado malakas yung pressure kapag ginanyan yung tubig. Para ma-wash talaga yung loob at saka matanggal yung mga alikabok. So parang diskarte lang sa paghagis ng tubig, ganun. So itong tip na to, diretso yan sa exhaust, tsaka bubulubok pag ano, pinandar mo. So ingatan nyo to. Kaya pag umuulan, dapat nakatakip yan eh. So next step, after mabanlawan, gamit tayo microfiber cloth para patuyuin or tanggalin mga tubig. Ayan, mas okay rin dampi-dampi. Halimbawa, ayan, sa mga Phoenix ganito, dampi-dampi lang.
Ah.
Kasi pag kinuskus mo, ito lalo na dito sa mga glossy, mag-ano siya parang mga scratch na maliliit. Dampi-dampi lang, tas i-ano mo, ilapad mo. Dampi-dampi lang. Ayan, mas okay. Para matuyo, matanggal lang yung tubig. Pag pinunas mo kasi katagalan masira. Pero goods dito, glossy na yung ano, bagong labas na clip. Kaya hindi siya ganun kadali magasgas. Katulad ng dun sa matte sa kay Scarlett natin, tsaka sa mga matte black. Ayan, maganda diyang glossy. Maganda i-maintain tsaka hindi agad nasira. Ayan, pwede rin naman siyang kuskusin basta wag lang masyadong ididiin para yung pressure. Halimbawa may naipit na bato, maliit na bato, maliit na buhangin. Hindi siya magagasgas sa fairings natin. Ayan, same lang din yung concept. Mauuna tayo sa taas, pababa. So unahin na natin dito sa ulo, sa front, tas dito sa may, ayan, sa harap dito, sa upuan. Huli natin yung banda dito sa air filter, C V T, tambucho, mga mags, mga fender. Kasi medyo marumi yun kahit papano. Hindi natin masabi, may naiwang dumi pa rin doon. Ayan, kung makikita nyo, natutuyo na siya. Pwede nyo rin palang i-blower kung may blower kayo, mas mabilis, tsaka mas matatanggal talaga.
Kaya blower?
Yung blower na ano, panghangin talaga.
Electric fan?
Hindi, yung ano, yung malakas yung buga. Ayan, next sa upuan.
Dito kahit ganyan pinupunas eh.
Oo, ayan, kahit ganyan. Hindi naman maselan yung upuan na yan eh. Maselan lang dyan, pag naupuan ng pusa, bagasgasin to. Maano ka, manghinayang ka kasi bago-bago pa naman. Mahilig tambayan ng pusa yung upuan na yan eh. Ayan, dampi-dampi lang. Tapos sa gilid.
Sa mga magtatanong naman kung okay lang siya, patuyuin na lang ng kusa, halimbawa di natin pupunasan. Pag ganun kasi mag-iiwan siya ng watermarks na magkukos na papangit yung itsura ng fairings. Siguro pupunasan ulit natin siya para mawala. Pero dito sa white, di naman halata yung ano eh, watermarks. Pero dito sa mga itim, halata yun. Also, wag nyo patutuyuin kung galing sa nabasa ng ulan. Hinayaan nyo lang, dat bandal-, banlawan nyo kasi yung acid rain, mas uh, matapang yun kaysa sa tubig. Mas masisira yung fairings natin. Oo, pag nabasa ng ulan, kahit banlawan mo lang, para kahit papano yung tap water yung matutuyo. Hindi yung acid rain, kasi acid rain medyo nakakasira ng fairings yun. Tsaka ano, mas matindi yung watermarks nun eh. Ayan, punas-punas na lang siya. So next step natin pagkatapos niyan, ito optional na lang. Uh, ito, dahil puti yung sa kanya, pwede siyang gumamit ng B S one or pwede itong ano na to, graphene seal. So depende na sa inyo kung ano yung preference nyo na pangpakintab. Nasa inyo na yan kung ano yung ginagamit nyo talaga, kahit ano naman pwede. Ito B S one, ano, typical na ginagamit ng iba. Madaling mabili ito eh. Ito ini-spray lang tapos gagamitan ng pangpunas. Pwedeng sponge, pwedeng basahan. Okay na?
Mm.
Ayan, napunasan na lahat. So yan. Dito naman, i-spray mo lang to eh. Yung iba naman, parang ano siya, parang cream na ipapahid.
Ipapahid.
Ito, spray mo lang, tas punas para kumintab. Pero ito, makintab na eh. Kintab na siya. Kumbaga pang protection na lang, halimbawa maulan, hindi rektang ano sa fairings natin. Kumbaga, may pampadulas pa siya.
Dudulas.
Oo. Ito, spray mo lang, tas pupunas mo. Ba't natin? Spray lang natin lang ng ganyan. Tas punas. And depende na sa inyo. Yung iba, cream, yung iba, kahit kung ano ng pampakintab. Pero ito, for protection lang, para umuran, umulan, umaraw, hindi rektang sa fairings tatama yung ano, yung sikat ng araw at saka yung acid rain. Ayan, ganyan lang naman yun. Sa katulad nito, white, glossy white, di siya masyadong halata eh, kasi glossy na siya. Pero yun nga, pang protection na lang siya sa panahon. Ayan, so gawin lang natin yan sa buong motor. Ayan, okay na. So, sa one sixty, maganda yung pagkaano niya.
Mm.
Kasi purong itim eh. Pag napunasan yan. Pero pag ganyan white, mas go glossy lang siya, hindi siya ano, hindi siya masyadong halata. Sa upuan, pwede rin doon. Ayan, sa mga black, oo, yan. Ayan, para, para kahit pa paano. Sa mga beginner po na gustong matuto, ayan po yung mga step by step process. So, ayan yung tinuturuan natin. Beginner pa lang din. So, kahit pa paano, makakuha po kayo ng idea. So, kung paano alagaan, lilinisin, pagkikintabin yung inyong mga motor. Dudulas lang siya nun para halimbawa, umulan, hindi, ano, hindi masyadong mag-stay yung tubig dito. Ayan, pagkalinis, laging ina-applyan dapat niyan. Para kahit pa paano, mukhang bagong linis talaga yung motor. Hindi siya yung basta nilinis lang. May protection, kumbaga, yung motor.
Ayan, okay na yan. Basta na-apply na lahat. Ay, medyo halata siya sa mga black. Kahit dyan, hindi na banda. Marumi na dyan eh.
Dito, dito.
Oh, yan, dyan. Ayan oh. Medyo basa pa yung iba.
Hindi, ano.
Ayan oh, sa grab bar oh. Ganda pa ng grab bar niya, makinis. Walang ano, walang sugat. Tsaka parang ano siya eh, nagi-glitter eh, oh.
Ito. <laughs> Oo, may guitar dito.
Maganda.
Ganda ng labas niya.
Ganda.
Ayun o.
Eto, pag nilagyan mo naman yan, dudulas yung upuan mo. Pero kikintab to. Ayan, punasan mo to. Hindi ano, gay foam mo.
I-sprayan ko ba?
Hindi, foam mo na lang. Ayan oh, medyo kumikintab siya. Pag ganyan, dudulas ng konti. Pero okay lang naman para magmukhang bago yung seat nyo. Tsaka maporma tignan. Mas magiging glossy lang siya. Ayan, wag niyo lang damihan kasi dudulas na kayo <laughs> kapag dinamihan niyo yan. Ayan, dito medyo visible. Mapapagloss pa natin itong ano na to. Matte black na yan na fairings.
Oo, ayun. Ganda na.
Ito, dapat ingatan din to sa mga pag naglilinis kayo, wag brush. Kasi pag ano, may hair-like scratches rin to, itong glossy black na to.
Ganda rin ng pagka.
Ano, makintab pa lahat eh, makinis pa lahat. Ayun o, kumikintab siya.
Oo.
Di ba? Parang ang nananalamin na yun, no? Kintab, di ba? Ganda tignan eh. Punasan lang natin dito. Ayan, dito, pwede nyo rin punasan. Yun, no? Ganda na tignan. Napunasan mo na ba dito? Punasan na, no? Ayun, no? Kintab, no? Ganda na ng pagkamat niya dito. Saan pa dito?
Ano? May pagka.
Ah, oo nga, no? Ayun, no? Gumanda siya tignan. Sa mga black halata talaga siya. Pero sa puti, for protection lang siya, tsaka extra gloss. Ayan, unahin nyo lang sa taas, tapos pwede rin sa baba. Ito, lalo na ito, itong underside. Ihuli nyo na yan. Maganda rin pakintabin yan para maganda tignan yung tindig ng motor natin. Tambutso, pwede rin itong ano na to.
Ayan.
Ito. Pero huli nyo na yan. Ayan, dito sa underside, maganda rin dyan. Ayan, sa underside. Ayan. Diba? Ang ganda tignan. Parang bago ulit. Parang galing ulit sa kasa. O, diba? <laughs> Brand new ulit eh. Ayan, medyo ito. Ito, medyo. Ayan.
Ayan.
Oo. Tsaka also, ginagamit yung mga pampakintab na to para hindi madaling kumupas yung motor kasi nga protection siya. Para hindi siya nagwa-white-white. Katagalan, hindi siya, ano, ma katagalan, hindi siya pangit or madumi tignan, ganun. Ayan, dito sa may fender, wala pa po siyang plaka, pero after four months, uh, pag nakuha na po yung papel, pwede na po mapagpagawa ng ano, temporary plate. Ngayon wala pa, kaya dito lang, dito niya lang binabiyahe sa malapit-lapit. Ayan, o, pati dyan. Yung napansin ko lang dito, hindi nagmatch yung white tapos black na uh, rear cover niya dito. Kala ko tuloy-tuloy siya na puti. Nag-itim rin pala siya dito.
Malamang ba nun?
Dito meron din. Hindi, goods lang naman eh. Ayun o. Ngayon ko lang napansin eh, white pala siya dito tapos black siya dun.
Ito, okay, maganda.
Oo nga eh, parang glittering dyan eh. Ayan, ang ganda ng grab bar niya. Parang iba na yung grab bar ng sa version three point one. Mga bagong labas. Ayan dyan, okay din dyan. Lalo na makinis pa sa'yo, maganda pa pakintabin yan. Kadalasan kasi nagagasgas ito yung, itong part na to eh. Ito dito, anuin mo rin yan. Ayun. O, diba? Malinis na malinis. Ayan, pati yun dun.
Ito, oh, pwede mo i-
Ayan o. May tab no, gumanda. Ayan, para malinis lahat tignan. Oh, diba?
May pagkamat din pala to, ano? Yung ano.
Oo. Ito plastic to eh. Ito steel. Ito medyo alloy bakal. Ayan. Malinis na. Tapos sa gulong naman, optional naman kung gusto nyo maglagay ng tar black or kung gusto nyo pakintabin yung inyong mga mags. Pero sa case niya, kahit hindi na kasi medyo black naman tsaka nalinis naman ng maayos. Kaya yan, okay goods na, malinis na lahat tignan yung kanyang mga motor. Ayan o. So yan, additional na lang din sa may tambucho. So yan, optional na lang yan. Pati yung cover, goods din, linisin. So yan, okay goods na. Nalinis niya na lahat. Wala na mga dumi, alikabok. So ganyan lang ulit yung gagawin natin kapag marumi yung motor natin or gusto natin siya linisin. Basta step by step process. At alam natin yung mga uunahin at saka dapat ihuli para hindi nasisira yung mga iba't ibang parts ng motor po natin. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Motor wash ng motor ng aking kapatid. Bye bye.